'Di ba?
May tanong sa atin ang mga, alam mo na, mga tumututok sa atin. Bakit daw ba patok na patok pa hanggang ngayon ang Sharon Gabby Love Team, ang tambalan nila? Ikaw muna bilang isang dyed-in-the-wool Sharonian.
Ay naku, siyempre naman dati kasi 'di pa uso ang social media, hindi natin nararamdaman at nakikita lang natin sila, napapanood lang natin ang kilig na hinahatid nila sa atin, na walang mga opinyon ang ibang tao kundi ano, raw na nakikita natin yung mga kilos at galawan nila, na naging sila, tapos naudlot kasi naghiwalay. Na ngayon tayong mga tagahanga umaasa na meron pa rin sa ano, sa puso natin yung affection na bagay na bagay talaga silang mag-asawa at magkasama.
Mm.
Hindi man magkatuluyan pero mabubuo mo yung dati mong pangarap na nasimulan na ngayon malalagyan mo na ng tuldok. 'Di ba na yun yun.
Mm. Oo, tama.